Good morning guys! Welcome muli sa aking YouTube channel. Ngayong araw po, nandito tayo sa Lavery, kung saan tayo maglalaba. Malaki kasi yung cover ng sopa ng amo namin. Kaya dito tayo naglaba sa 15 kilograms, malaki para kasya lahat. Para nagagalaw siya ng mabuti. Naglalaba ng maayos. Yan guys, oh, yung Pinay na dumating kanina, meron siyang amo, nagbakasyon. Yun, pinaupa yung kwarto, yung bahay, sa Airbnb kung tawagin dito. Ayan, nag-drive siya. Doon siya naglaba sa kanila. Dito lang nag-drive. Nagbakasyon kasi yung amo, at tapos pinarkila yung sabi ko sa babae, Pinay, pambayad sa'yo. <laughs> Tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa yung babae. Oo nga raw. Yan guys, ang mga style dito ng mga amo. Pero yung amo ko hindi. Yung amo ko bakasyon-bakasyon lang. Yan. Dito lang ako pasilip-silip. Ayan, naglaba ako ng cover. Malakas kasi itong cover kaya dito ko nilaban sa extra large, 15 kilograms. Ano yan, para nalalaban siya ng mabuti. Bago ko sinalang, inisprayan ko muna ng detach, yung pantanggal ng mga itim-itim, mga mancha-mancha. Kaya yan. Tapos, dry ko rin na rin yan. Mga konting dry lang kasi umiiksi. Kaya konting dry katapos sasampay ko na lang doon. Mainit naman nga, madaling matuyo. Kaya matatapos na to, 1 minute na lang. At ida-dryer natin. Ayan, guys. Tapos, okay. Okay.
Nagluluto na.
Okay. Okay. Ilalagay natin sa dryer. Pwede.
Ayan guys, pipisil ka muna ng number ng machine na pinaglagyan mo ng damit or ano. Tapos ihulog mo yung pera rito. Tapos punta ka doon sa ano, sa machine. Pipisilin mo lang yan, start, magda-dry na siya. Pero yung isang kuha lang hinulog ko, isang beses lang. Magdadalawang beses tayo para maganda ang tuyo. Yan guys, tapos na siya. Itutupi ko lang. Hindi natin dadry ng mabuti to. Kasi umiiksi siya pag tuyong-tuyo, pag sumobra sa tuyo. Okay lang yan. Tutupiin lang natin at ilalagay natin doon. Iakyat. Okay na, tapos na. Akyat na tayo. Ayan guys, natapos ko yung kapirasong trabaho doon. At sa Lunes na ako babalik. Dahil bukas meron akong rendezvous or appointment sa Strangers Police para ayusin yung aking pagre-renew ng aking carte séjour, yung card ko para sa aking papel. Sana mabigyan ako na ng card para makauwi sa December. Last December hindi kami nakauwi dahil hindi umabot yung aking recipe, yung papel, papel lang siya. Okay, at sana maging maayos bukas. Aakyat na ako sa taas at dadalhan ako ng pagkain ng anak ko. Ulam. Mag-isa lang kasi ako. Miss ko na sa kasama yung amo namin na sa Corsica. Nasa Corsica siya. Daan tayo ng ano, ng casino, bili tayo ng tubig. Wala na akong tubig sa taas. Ano, biglang sumikat ng araw. Kanina parang tumutulo-tulo na yung ano, tumapatak-patak na yung ulan. Kasi banda roon, madilim. At yun doon. Okay guys, hanggang mamaya uli. Pahinga muna tayo bago tayo bumaba ulit mamaya. Magwi-withdraw ako ng pera para sa misis ko. Pambayad ng ano, ng bahay. Nakalimutan ko yung iniwan ko kasi yung card niya rito sa bahay, baka mahulog eh. Buti yung para safety. Ngayon naman sumikat yung araw. Ayan, ang haba ng nilakad ko.
Sanay na tayo maglakad. Wala nang mga tricycle dito. <laughs> Hindi tulad sa atin, konting lakad, konti lang pupuntahan. Malapit lang pupuntahan. Tricycle pa. Dito hindi. Kailangan lakarin. Lakarin natin to sa gitna. Kasi yung kalahati, pag natira sa labas, titigas. Lalagay natin sa freezer yung kalahati. Yung kalahati, merendahin natin. Para pag naubos, alisin natin sa freezer yung kalahati. Ide-defrost natin, malambot yun pag nilagay sa oven, sa toaster, para malutong-lutong ng konti. Yan guys, binayaran ko yung SD card at bumili ako ng tradisyon. Merenda tayo mamaya pag-akyat. At uwi na tayo para pahinga. Daan tayo sa Boulangerie. Boulangerie. Bibili tayo ng SD card kahit mababa lang yung gigabyte. Mga 32 or 64. Ito, dito tayo papasok sa Boulangerie. Bilihan ng mga appliances, ng mga sari-sari, mga accessories. Ito guys, 64 gigabyte, <clears throat> 12 euro lang. Ito na ang bibili ko. Ngayon guys, tapos ko na yung aking tanghalian. Maglalakad-lakad tayo dito sa park. Hindi na muna tayo magtatrabaho sa Lunes na. Bukas kasi darating ang amo ko. Baka tawagin ako. Kaya pahinga muna tayo at mamasyal ng konti. Video-video tayo ngayon. Samahan nyo ko sa aking pamasyal dito sa mga park, dito sa Paris, France. Para makita nyo rin naman yung gaano kaganda rito sa aming mga park. Maraming mga park kasi dito sa Paris. Pasyalan, joggingan ng mga tao. Mahilig kasi mag-jogging ang mga Pranse. Kaya maraming mga park dito. Malalaki at magaganda ang mga halaman. Pati.
Itong lugar na to, dati malapit sa bahay namin. Lumipat na kasi kami ng bahay. Pati nga amo namin dyan rin ang nakatira, kaso lumipat na rin. Nang nakikita nyo guys, yung mga gubat na yan. Sa loob niyan, maganda. Pag pinasok nyo ang loob, mamaya dadaan tayo dyan, papakita ko sa inyo yung loob. <coughs> Akala nyo masukal yung loob niyan, hindi, malinis. Talagang kahit maglakad ka, hindi ka matatakot. Dahil malinis yung kapaligiran niya, hindi masukal. Nakikita nyo lang yung loob, mukhang hindi ano, pero pagpasok nyo, maayos. Ito, piscine. Ibig sabihin ng piscine, swimming pool. Dito pa tayo. Hintayin lang natin mag... At yung lugar naman to, ito, yan, mga daanan ng sasakyan, yan tinatawag na highway, perik-perik dito. Yung labas at papasok ng, parang sa atin, papasok ng bayan. Yung sa atin, eh, toll gate. Yeah. Highway na yan. Dito na tayo sa malapit sa atin. At dito naman sa kabila, dyan tumatakbo yung mga kabayo. Parang sa atin, San Lazaro. San na, patakbuhan ng kabayo. Ayan, dyan. Dyan nagpa-practice mga kabayo. Yan, oh, highway yan. Yan, papasok na sila rito sa bayan. Galing sila sa labas. Dito tayo pumunta sa bandang kanan ko. Ganap tayo ng pwesto na maganda para pwede tayong magpalipad ng drone. Yan guys, nakita ko lang ito. Linaw ng tubig, oh. Dito tayo dadaan, may daanan to. Hanggang doon na yun sa kabila. May nagja-jogging doon. Balik tayo guys, balik tayo doon. Hanap tayo ng pwesto. Wala na siya. Yan yung daanan. Ito. Upuan dito. Dito nagkakain kaya lang. Diyan na rin tinatapon yung ano, mga plastic. Ito na yung ano. Wala na yung flyover na kahoy.
Wala na siya. Ayan guys, kuweba. Hindi na alam ko. Nakaharang, may bakal. Ang ganda, di ba? May mga daan-daan siya, oh. Mga shortcut-shortcut. Dito tayo magpapalipad. Meron dito pinuntahan ko yung may upuan siya eh. Tsaka meron siyang kwan. Meron siyang flyover na ano, na kahoy. Hanapin natin yun para doon tayo pumuesto. Habang wala tayong ginagawa, habang wala tayong trabaho, kailangan maglakad-lakad tayo. Mag-relax. Ito lang ang taon na hindi ako nakapag-Saint-Tropez ngayon dahil may mga problema. Iba kasi ang pinuntahan ngayon ng amo namin. Ibang lugar. Sa Corsica sila ngayon pumunta. Ayun, kabilang pampang. Itong dinadaanan ko to guys sa Jardinan to, mga dito naglalakad yung mga matatanda. Ayan, lagoon. Ang haba na to, lagoon na to, hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa may pinupuntahan namin ng mga anak ko tsaka misis ko. Maganda ata dito magpalipad. Ayan, may naglalakad. Enjoy, enjoy lang tayo habang bakasyon pa. Bakasyon pa yung mga amo, pero tayo nagtatrabaho. Pero pasilip-silip lang, yung konti-konti lang, di pwersahan. Habang dumating sila, hanggang dumating sila, eh, malinis yung kanilang madadatnan na bahay. Kaya nakakapag-relax pa tayo ng konti. Dito tayo mag-abang ng bus.
Para kang reyna.
Ayan, dito na ako sa aming lugar at papahinga muna tayo bago tayo bumaba uli. Tumawag yung anak ko, doon na raw kumain ng tanghalian at nagluto raw siya ng sopas. Yan, mamaya na ako pupunta doon. Mag-aalis lang tayo ng sapatos. Titingnan ko kung makapunta tayo sa bahay ng amo para mag-ayos ng konti uli.